Na to, tulad ng nakagawian, may paalala sa iyo Diyos. Pakitabi, pakisabi, may pagpapalang darating sa iyo sa araw na to. At ang prayer natin sa about pagbibigay at pagpapasalamat. Sabi po sa 2 Corinto 9:11, pasasaganahin niya kayo sa lahat ng bagay para lalo kayong makatulong sa marami. Sa gayoy, dadami ang magpapasalamat sa Diyos dahil sa inyong tulong na dadalhin sa kanila. Bago tayo manalangin, maikling kwento lang. Minsan daw may isang barbero na ang adikain niya bilang pagpapasalamat, ililibre niya ang lahat ng magugupitan niya. At one time, may nagpagupit po sa kanyang isang panadero. At nung nagbabayad na po itong panadero, sabi niya, libre ko itong ibibigay sa'yo. Kinaumagahan po, pagbukas na itong barbero ng barbershop niya, laking gulat niya, may 10 malalaking tinapay sa harapan niya. Sabi noon, maraming salamat sa iyo. Paglipas ng araw, may isang magbubulaklak naman ang nagpagupit sa kanya. At nung matapos ng gupitan, nung magbabayad na itong magbubulaklak, sabi na naman ng barbero, libre kong ibibigay ang gupit sa iyo. Kinaumagahan, laking gulat na itong barbero, dahil pagbukas niya ng pinto, may malalaking magagandang bulaklak sa harapan ng barbershop niya. Nang sumunod na araw, may isang pulis na nagpagupit. Nung magbabayad ng pulis, sabi ng barbero, Mamang pulis, libre kong ibibigay sa iyo ang gupit na to. Kinaumagahan, pagbukas ng barbershop, may 10 pulis na nakapila na libre gustong magpagupit. Sa araw na ito, kapatid, ito yung magandang paalala. Napakarami ng pagpapala sa atin. Nandyan ang pamilya, yung hanap buhay, yung paghinga natin. Kaya ang hamon sa atin, magbahagi upang nang sa ganun, sa bawat pagtulong natin, may taong magpapasalamat. Lord, pagpalain mo tong pulis na to dahil sa tao na ito, pinagpapala ako. Kaya sa umagang ito, tumulong, magpasalamat at patuloy na gumawa ng mabuti. Bago tayo mag-pray, tapikin mo ulit yung katabi, sabi mo, ibigay mo na. Let us pray. In the name of Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, patawarin mo po kami sa mga panahon na kami naging maramot, na naging makasarili. At salamat, Lord, sa paalala mo na sa bawat pagtulong pala namin, may taong magpapasalamat sa iyo. Panginoon, pagpalain mo po kami upang nang sa ganun patuloy kami maging pagpapala sa ibang tao. At Lord, ano man po yung prayer ng aking kapatid sa araw na to bago siya pumunta rito, idinadalangin po namin, ipagkaloob mo po. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupuri pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. The name Father, Son, the Holy Spirit. Amen.